You get older.
Ayan, good morning friends and relatives, 10:56, May 21, Tuesday. So, ayan, si Bordagol, ito mga pang north natin. Ayun, at salamat naman na kompleto yung mga YBs natin na ano na sinakay or kinarga dun sa FPR, mga walang TOS, walang road training. Kinarga lang natin, low fly lang. Ayan, nakauwi naman lahat, kompleto. At magandang achievement din para sa atin. Saka dito yung mga pang ano natin ngayon, yung mga nilalaro natin ngayon sa CPRC, andito. Tsaka yung iba sa APR, andito rin. Ayan. Yan sa CPRC, yan yung maagang nakauwi pero hindi naka-entry. Yan. Na inayin natin panabong, yan. Dalawang piraso. Tsaka ito po pala, may kaya po tayo nag ano. Ay, ito pala pakita natin yung ito yung biyag natin kahapon, no. Ayan po siya. May tama nga sa paa. So, pa-recover lang natin. At medyo payat. Tapos papakawalan ko na yan. Kung sino man may-ari niya, no? Ayan, no. Yan yung ibon man dito sa akin. Tsaka yung kay Press pala, isasauli na natin yan. Tsaka ito po kaya tayo ng video dahil ito. Yung pinisa natin ng Bulalakaw, inatras na natin po to ng ano nung pagkatapos ng Bulalakaw kasi wala ring bearing eh. <clears throat> Umuwi siya pero late, makunat lang sa tawid dagat. So yun kanina, a while ago, tumawag si Migo natin, si Odonell Espejo. At yun nga, may papahiram sa atin na kak. So dito natin ipapares, so hinahanda na natin. Dito na lang natin papares yan. So nagbigay yun kay Don Pobre ng overall tsaka lap winner. So okay na, oh, maganda yun. So okay na rin dito na dito natin i-prepare. Yan. Finisher po yan ng ano ng Bulalakaw Mindoro, Calapan Mindoro. At basta yung FPR na ano na first sa summer na 24 na Inter-Island Race. Ito po yung ibon natin sinali. Cut off lang siya ng cut off pero yun nga po, nakakauwi naman. So maganda pong homing nito. So yun. Baka mali lang yung conditioning ko. Yun po. Sige po at magmi-meet up po kami na while. Mag-aayos po muna tayo at Hindi pa po tayo nakapag-breakfast. 10:56 na or 10:58 na siguro, hindi pa tayo kumakain. Sige po, see you in a while. Magmi-meet up tayo kay Migo Odonell Espejo. Sige po. Tama ba, Meg? Dito ba? Saan ba banda? Yan. Sensya na. Mahina tayo sa ano eh. Pero andyan yung video. Yan o. So, saan banda kaya dito ako pupunta? Mr. Odonell Espejo, where are you? <laughs> Nandito na mi. Ito na kami oh. Kay na Odonell Espejo.
<chuckles> Ando din yung isa kong loop eh, yung dun dati ko eh.
Yung oh, dati may lupa pala si dito.
<clears throat>
Ilan na pa tapos mo sa loop mo dito?
Ano, yung Santa Ana, Cagayan ko, 2000, that was 2015 yata yun.
Sa Tana, Cagayan. Mm. Eh, ito yung pinakauna mong loop dati dito.
Dito, oo, 2015 tapos nagpa-series din ako dito.
Oh, dito pala. Oh, PBBC yan.
Sa PPBC, oo.
Yan yung oh. Tapos doon sa kabila, limang Santa Ana.
Sa kabila, limang Santa Ana, Cagayan noong 2016.
Oo.
Tapos tatlong Camiguin.
Tatlong Camiguin. Anong mga lahi yan?
Ano, broken line daw yun eh.
<laughs> Hara na naman.
<laughs> Broken line.
May hula hoop tapos broken line.
Hula hoop.
Magaling mag-ano.
Tapos 2017, ayun, PPBC pa rin yun.
PPBC.
Yung, oh, nag ano, di, summer, Gandara Western Samar yung finisher ko si Rosano 2017.
Series. Hindi pa na. Ah, summer. Mm. Rosano.
Tapos nung ano, sa APR nagpa 6 overall ako noon.
Mm.
6 overall tapos ano pa ba? Ano, 2018. Ayun pala yung champion sana. Super set winner, Young Bird, Old Bird Young Bird category sa LRPA yun.
Oo.
Tapos sa APR ganun din.
Bakit Young bird?
Young Bird, Old Bird category din yun.
Mm. Nanalo.
Eh wala dahil sa mamang.
Ba, hindi mo naklak?
<laughs> Hindi ko naklak ng maayos.
<laughs>
Wala daw call a friend sabi ni paring Edwin Dries.
Naku.
Dapat daw nag-call a friend ako. Paano mahilig pa ako mag-inom noon eh.
Ah.
Ngayon wala, hindi na ako nagiinom ngayon.
Sayang talaga, sayang.
Pero yung iba kong ano line,
Unforced errors kumbaga, no?
yung iba kong line yun bumibira sa tropa.
Oo.
Consistent overall siya dun sa Roas Capiz.
City. Capiz. Yan ang mga hula hoop mo.
Oo.
Hula hoop.
Atoya sa iya to ako mga linyada.
Ikaw, sa'yo yun, ano, kumbaga, I mean, yung hula hoop, ikaw nagpapangalan.
Sa akin galing lahat yung ako lang nag-screen name lang nun.
Yun, hula hoop po.
Hula-hula lang eh.
Hula-hula. <laughs>
<laughs> Ngayon naglalaro ako si HPA.
CSPA yun. Cavite naman yun.
Ano na kami?
Oh, Cavite.
Oo. Fourth lap na kami nun eh.
Meron, Port Lab, meron siya pahiram sa atin na ibon na ito, sandali.
Dito, kunin ko muna.
Uwi na ako dun.
Sa ano, so fourth lap ngayon sa Albay.
Oh, tapos na. So, ano?
Ito yung ibon na papiram niya sa atin, nakaganda.
Inbreed kami gin.
Inbreed kami gin. Ganda ng pakpak ko.
Inbreed kami gin to. Matatapang lahi nito.
Oo, salbahe. <laughs> Eh, yung magagandang ano eh, mga lahi, eh, mga matatapang.
Salbahe. Pang ano to?
Oo.
Sprint long to.
Sprint long. Iba kasi ngayon pag lalo na pag ano, pag sa truck, kailangan talaga matapang yung ibon mo kasi pag wala, gutom yung aabutin ng ibon.
Nag-anak na to ng multiple pooling champion. Tsaka overall champion.
Overall. Oo. Ganda oh.
So,
Kaya yan. Yan ang papairam niya sa atin. Hula hoop din yan.
hula-hula lang din to.
<laughs> Andali. So, ito na yung hula hoop na papairam niya sa atin. Tsaka, di ba, na-video ko na earlier yung ano, yung hen na ipapares natin dito is yung nagbulalakaw ko na ano, na hen, yung finisher ng ano, nitong summer lang ng FPR na Merx Jansen na anak ng fifth placer ng Del Gallego na nag-anak din ng mga sprint.
Hula hoop.
Pero dumudulo din. Ito, tama-tama, sprint, ano din to, sprint long. So sana at, ano, kumana or magnick yung lahi nilang dalawa. Blue bar yun.
Ano to? Sure to, mag-aanak to ng ano, mag-aanak to ng speed.
Yan.
Multiple ano na, kumana to kay Kuan eh, sa isang tropa natin eh.
Oo. Kay Don Pobre.
Oo. <laughs> Don Pobre, nandito na yung ibon, yung tatay nung sayo.
Nandito na. Oo. Pinairam, pinasa na muna sa akin dahil ano, dami ka ng achievement.
<laughs>
Bigyan mo naman kami. <laughs> Ako lang pala dahil wala pa halos.
Baka sakali si brother, kumana.
Oo. Kumana, ayan.
May anak na ako niyang isa na iwan, pinakita ko siya kanina, di ba?
Oo, ayan, oo.
Nanay na bahala doon. Nabasag kasi yung isang itlog eh. Sayang eh, dapat dalawa yun.
Normal ba yung ano, yung sa kalapati na binabasag nila kusa yung itlog nila, yung pati yung pag may laman na or bihira no?
Ano? Ibig sabihin nun, pa-off na sila.
Pa-off na sila. Ah, tigilan mo, no?
Pa-off na yun. No, parang manok din.
Oh, yan. Tips ah, yan sa veterans.
<laughs>
Tayo wala tayong alam yan, experience, hindi madamot. Yan.
Pa-off na yun.
So alam na natin ngayon pag ganyan kasi kanina nagbasag na yung isa ko eh, hindi ko alam, nagtaka ako, sabi ko first time.
Para ano yun, para manumbalik yung ano nila, yung sigla nila, birahin mo ng ano, marinate ka ng sibuyas bawang sa lemon o kaya kalamansi.
First time, oh. Oo, vigor. Sigla nila. Nang yan. Oo. Oo.
Tapos, meron kang paminta tsaka sili. Ayun ang isusubo mo sa kanila.
Susubo?
Subo mo sa ibon na breeder.
Oh, bali bawang, sibuyas.
Bawang, sibuyas, marinate mo sa ano, marinate mo sa lemon o kaya kalamansi.
Paano ba yun? Hindi ko alam.
Yung lemon lang.
I ano mo lang, ihuluman lang, no?
Hiwa-hiwain mo ng maliliit para pang isusubo mo oral sa
Oo. Huluman lang mga ano kadugay.
hindi, kahit mga isang oras walang problema, oh.
Isang oras na yan. Oo. At least klaro ah, hindi lang tayo kumbaga hindi alam na natin kung anong gagawin. Tapos paminta tsaka sili.
Paminta at chili.
Oh, yan ibigyan lang mga ila.
Para manumbalik yung init sa katawan nila.
Oo. Konti-konti lang, konti-konti lang.
<laughs> Oh. Ano lang, kunwari gabutin lang ng mais o mani, yun sinlaki lang nun.
Oo. Oo. Sila sa kanila.
Lalagay kahit oo, kahit gawin mong umaga umaga o gabi pwede.
Ayun.
Dalawang beses.
Yan. Herbal yan, herbal.
Herbal.
Oo. Yan ang maganda.
Sure yun, kasi ginawa ko na dun sa ano, eh, ginawa ko na dun sa ibon ng mentor ko na hindi umiitlog, pinagkatiwala niya sa akin.
Oo.
Nagulat siya napaitlog ko.
Napaitlog pa. Yan.
Napabuga ko ng dalawa. Tapos binahagi ko sa kanya yung isa.
Mm.
Yung nung naibahagi ko sa kanya yung isa, napaanak niya ng first overall champion tsaka second overall champion. Tapos yung third placer niya ng Pattaya, Thailand.
Yun, yun.
Yun yung ano, apo na nung hindi umiitlog sa kanya pero napaitlog ko.
Galing dun. Napaitlog mo. Ayun. So,
Tapos may kinuwento pa siya sa akin isa pa, yung isa pang anak nun, 6 minutes, 6 minutes cut off from Tacloban to Pampanga, dapat overall champion.
sayang. Ang overall sa oo.
Tapos kinarga ng MacArthur, doon na nawala.
Ganun talaga.
Sayang.
Yan yung mga tips kasi ano, yung herbal talaga, wala talagang ano yun, walang side effect, hindi nakakasira ng ano ng atay or laman loob ng ibon, di tulad ng mga synthetic na mga gamit na gamot na binibigay natin. Nakakasira yun, lalo na mga antibiotics, yung mga antibacterial natin. Pero yung mga natural na antibiotics tulad ng bawang, walang sinisira yan. Tsaka ano yun, maganda din yan ano, sa pamurga. Yung bawang mismo, kahit bawang lang yung binibigay mo, yung bulate, mga alaga, napa-flush out yan ng bawang dahil ayaw na ayaw ng bulate yung bawang.
Oo. Oo.
So yan mga tips na kuha natin dito sa kay ano, kay migo natin Odonell Espejo.
Madami.
Ayan.
Madami ring nakakaalam niyan pero yung ano, yung sa sabi nila pampalakas ng testosterone mo.
Oh, ayan. Oh. Testosterone, oh, ayan.
<laughs> Yun.
Marami nakakaalam yan, pero mga katulad kong newbie, mantay mo 52 years old na ako.
Effective yun. <laughs>
Ilang taon pa lang ako nag-ibon, magti 3 years.
Try mo, Meg, lalakas testosterone mo.
Malakas na testosterone ta, big, hindi na kailangan yan. Babae na lang kailangan. Oh, ayan. Tulad ng mga lalalabs na dyan, sino ba yun?
<laughs>
Wag na natin sabihin. Yung mga idol natin dyan, yung sina Mami Kimi, yung mga ganyan, sina At saka sina Serena, ayan mga sino pa ba yan? Si Amber, oh, ayan,
Si Amber. Si Ma'am Amber.
mga kalapatids natin na mga babae. Ayan, nirespeto natin po yung mga yan at hinangaan. So, yun.
Shout out sa inyo lahat dyan, ma'am, sir, mga idols.
Shout out sa inyo mga angels, mga si Angel Lopo, mga magaganda nating mga kaibon. So, yun. Pag may boyfriend kayo na medyo may na yung ano, panlaban nyo. <laughs> Yun, may tips na. Alam na gagawin, alam na this. Sige. So, yan, maraming salamat kay Migo Tadin Espio at pinagkatiwala naman tayo ulit ng mga taong may tiwala sa atin ng ibon na binibigyan tayo ng pagkakataon na makaakyat doon sa yung pangalan natin makalagay doon sa mga top na ranking ng mga club na sinasalihan natin. So maraming salamat talaga, Mig. Thank you. Thank you. Maraming salamat. So to my friends and relatives, God bless. Good luck. Ciao. Yan.
Bagong gawa niya kay paring Marcial Carolino.
Yan.
Oo.
Kaya kanina, ganda. Open loop no? Ay, hindi man open loop.
Marcial Carolino. Kay Marcial Carolino yan. Paring Marcial.
Yan, punta kami dito. May titingnan. Ang dami oh. Kapal oh.
9K. Ano?
PPBC pa to oh.
Oh, ayan. Ayan si binili agad to sa akin, 3,000. Oh.
Alicia Sevilla, oh, lap winner oh. Putragis.
9 place.
Champion yan, lap champion yan. Yan, 6 overall, EPR.
6 overall APR.
Ah, ano yan? Anong race?
2018.
North, North.
2018. Oh, Guimba yan, Guimba.
Oh, yan oh, 6 oh.
Carranglan, 6 overall.
Tayo 12. Ano pa sa South. Ito 6 overall.
Oh.
Ni minsan hindi pa tayo napagpatapos ng ano, hindi pa ako napagpapatapos ng North, pero ito meron ng 6 overall oh, si yan oh. Si Migo Odonell Espio, ayan oh, certificate oh. Yan.
Ito yung
Oh, ito pa 18th place, Babuyan Island oh. Oh.
Buyan Island, Camiguin.
Camiguin, ayan. 18th place oh.
Hindi ko lang nakuha yung pang 50 ko eh.
Over.
Meron pa ako. Bali tatlo kasi yung pakamigin ko yan.
Yan. Ito pa.
Tapos ito.
PPBC, 5th place. O, lap winner ulit.
Iisa lang yan. Iisa lang yan. Itong gumawa ng Camiguin.
Ay, isang ibon lang.
Isang ibon lang yan. Tapos yan.
Ito.
Isa lang yan. Siya pa rin yan.
Isang ibon, ayan, with band, oh, ayan, oh, PPBC, ayan ang, oh, 8th place, lap winner ulit.
Isa lang yan. Cagayan.
Grabe. Cagayan.
Pangatlong lap winner niya na.
Tapos yan.
Ito, siya pa rin.
Siya pa rin yan. Yan.
Overall na to, area, oh.
Oh, sa ano, fundraise.
Siya pa rin, oh. Yan, PPBC, oh.
Oh.
BB. Saan na to? Binenta mo na.
Ay, nandyan sa akin yan.
Ah, yan pala.
Tatay nung sa'yo yan.
Ah, ito pala yung tatay nung pinairam niya sa atin. Ayan.
Oo.
Yan pala, ito pala yung mga achievement. Oh, hindi ito sabi-sabi, hindi ito kwento-kwento.
Tapos,
Ito, may certificate, ayan.
yan oh. Yan, Bambang Nueva Vizcaya. Yan, 7th place pa pala siya dyan.
Oh, 7 place. Oh, lap winner pa rin. Ayan, tingnan nyo.
Oh.
Speedbird talaga. Malayo na nga to, di ba? Mga ilang, ano na to, ilang...
Okay lang kilometer siya nandyan. Hindi ko maano yan.
Simula kanina, malalayo na siguro mga inaabot yan.
Oh, malayo kasi umabot na siya Camiguin eh. Tapos ito.
Ito pa, oh, first place, oh. Lap winner pa rin.
Yung Bambang Nueva Vizcaya yan. First place.
Yan.
Siya pa rin yan.
Siya pa rin, isang ibon pa rin yan.
Yan. Tapos, ito na si
Ito, LRPA.
ano, si first overall champion sana. Santa Ana Cagayan, no?
Putra giso. 1-4, oh.
1404. <laughs> Dapat lap champion yan, Young Bird eh.
<laughs> 1-4, grabe.
Hindi ko kinaklak eh.
Saan yan? Saan? Saan to?
Santa Ana Cagayan.
Santa Ana yan, ha? 1-4. Oh, saan kayo dyan? Oh.
Tailwind kasi yan, tailwind.
Oh, 13 pa. Ah, ito pala yung kinuwento niya kanina na dumating ng maaga pa.
Maaga.
Wala pang yung ano ba yun?
Hindi ko kinaklak.
Yung sa forecast
Forecast 12, 12:04 yata, 12:04.
12:04 ang forecast na 1-6.
Dumating na 14, 14.
Oh, 1-6 yun kasi 1-4 na to, 13 place, oh.
14. Oh, yun nga dapat 14 yun, oh.
Oh.
Papanggang 11:57.
So yung dumating yung ibon niya is oh, 11:57 dumating na. Ayan. Ayan, minsan alak pa more.
Ito pa. <laughs> Ito yung Batcha Challenge.
<laughs> Oh, 9th overall champion.
Oh, Batcha Challenge yan. Kung dumating to, kung hindi to nagpa-cut off, dapat first overall champion ako dyan.
Ah. Pero so kasi 3,000 eh. Mataas na nga to. Oh.
Kung nag 7, kahit nag 700 lang yung speed nito, nagpa-cut off kasi si champion sana eh.
Ah, yun pala.
Yan yung fundraise Batcha Challenge.
Batcha Challenge. Yan.
Yan, yan.
Ano-anong club to?
Sa ano, LRPA yan.
LRPA pala to. Oo.
7, yan, 7 place.
Ah, ito pala yung Paloma. Oh, ayan.
Oo, oo.
7th place. Yan ah, hindi kwento-kwento yan.
Oo.
Hindi sabi-sabi. May certificate ah. Ayan, kompleto.
May certificate pa akong hindi nakuha sa PPBC.
Oh, tsaka meron pang trophy.
Oo, iba, may trophy ito.
Ayan, 16, 15 place.
100, pang ano, pang 51 place to.
LRPA pa rin.
Yung Santa Ana Cagayan na isa kong ibon.
Yan.
Na kay ano to ngayon, na kay paring Abi. Na kay paring Avelino. Yan. Yan oh.
Si ano, Donut Lop.
<laughs> Donut loop.
<laughs> So yan po yung mga certificate ni ano, ni Migo Odonell.
Yung iba hindi ko na nakuha eh.
History talaga ng speed, no? May history ng speed talaga yung tapos pero ano, dumudulo.
Oo. Si Camiguin.
Yan ang maganda kasi ano, Kumbaga yan yung kung sorry pero i-pick up ko na lang si Rizzo kasi yun yung sinasabi niya.
Dulo oh.
Hindi lang porke ngayon yung ibon is dumudulo, kailangan talaga ng speed. Tingnan mo siya, nanalo siya nitong, di ba, ano, summer ata yun, no?
Oh.
Ah, MacArthur.
MacArthur Cerezo.
Oh, MacArthur.
Tuli ng ibon, no?
Pero yung ibon niya, nag 1-2, dalawang ibon pa yon. So, yun yung sinasabi ni, ano, so ito yung kay Migo Odonell Espejo, yung mga ibon niya, kahit tulad din ng ganun, na dumudulo, may speed, which is kailangan natin ngayon kasi hindi porket dumudulo na is okay na. Okay naman yun kasi as long na, yun nga sinasabi, kahit mag 700, 700 ka lang, partaker ka na. Pero yung kung super set winner, oh, pero mas maganda talaga yung mabilis na, tsaka dumudulo pa para maging champion.
Super set winner. Consistent.
Oo, consistent. Kasi kung minsan, nag-ambisyon na rin lang tayo, di ba? Ambisyon na rin lang tayo, di, oo, <laughs> higitan na natin, overall na.
Diretso na. <laughs>
Overall champion na. So, yun lang ang masasabi ko. Oh, and siguro, oo, approve na.
Sana magawa natin yun, bro.
Sana, sana, sana. So, nandito naman yung theory sa utak natin eh. So, yung ano na lang natin sa kung magawa natin. So, ako nakaka-inspire yung ano, yung mga naabot niya na as a newbie na katulad ko na
Focus. Totally, hindi pa naman ako talaga tutok sa ibon. Kung nagtututok siguro.
hindi pa pala tutok yan, ha.
Oo. Hindi bro talaga kasi alam naman ng mga tropa eh.
<laughs> Yun.
Ang tutok ko sa alak eh.
<laughs> Veterans na kasi ito. Ako matanda lang ako sa ano, sa edad. Pero pagdating sa ibon po, mas veterans po si Migo Odonell.
<laughs>
Tayo po ay newbie lang at 3 years pa lang at least pinagkatiwalaan niya po tayo na ma-share niya yung bloodline niyang Hulaw. So, maraming sa oh.
Mas maganda kung mag-overall tayo ngayon, bro.
Yan. Yun yung i-achieve natin. Thank you, thank you.